Yo, what's up mga kasir to this video guys. Ayan na nga guys, yung ating part 5 ng ating pagpapalayan mga lodi. So abangan nyo ako guys at panoorin nyo ako guys sa mga gagawin ko guys kung paano ko inalagaan yung aking palayan mga lodi. So ito na yung part 5 at medyo natagalan ako mag-post mga lodi dahil syempre na busy tayo mga lodi. So yan na. So yan na nga guys, ayan na yung aking palayan mga lodi. So nung pumunta ako ng palayan namin mga lodi, so yan, nakita ko nga na meron na siyang mga uod mga guys. So pinamamahayan na siya ng mga uod. Yung mga uod na yan mga lodi, yun yung medyo sumisira sa palayan natin mga lodi. Kaya naisip ko na syempre gamitan ko ng medicine or medisina mga lodi, at nang kinahaponan nga mga lodi, so bumalik ako sa palayan ko at ayan, nadala ko na yung pang-spray ko para sa medisina na gagamitin ko mga lodi. So ayan na nga guys, so nakadalawang timpla ako niyan mga lodi, isang timplahan mga lodi. So nilagyan ko siya ng tubig din na galing dun sa may palayan mga lodi. So ganyan lang din talaga mag-spray para sa mga uod mga lodi, kasi marami ding mga insekto ng mga butterfly mga lodi na namamahay dyan sa palayan natin, nakakasira sa palayan natin mga mag-spray na nga para sa mga uod mga lodi, para syempre mawala yung mga uod na yan at nang lumaki yung ating mga palay mga lodi at gumanda yung tubo nila mga lodi. So yan na nga guys, so syempre sa kabila naman ako mag-spray mga lodi. So ganyan talaga sipag at tiyaga mga lodi kapag ikaw ay tatanim ng palay mga lodi. So talagang kailangan talaga ng sipag at tiyaga at determinasyon din sa mga ganitong larangan mga lodi. At kailangan talaga matibay din yung katawan mo kasi medyo mabigat yung sprayer na yan mga lodi at mabigat din yung tubig sa likod at nakakapagod talaga. Pero ang kagandahan din naman yan, exercise. So yan na nga mga lodi, natapos na ako mga lodi at uminom lang ako ng tubig mga lodi. At mga bandang hapon na yan, mga 6 PM na yan mga lodi. At syempre uwi na ako niyan dahil natapos ako ng pag-spray. At pumunta kasi ako dyan ng mga 4 PM ng hapon. So mga medyo 2 oras akong nag-spray dyan sa palayan namin mga lodi. So yan na nga, pinipare ko na yung mga gamit ko at uuwi na ako sa bahay mga lodi dahil mga 6 PM na yan ng hapon. Paggabi na talaga yan mga lodi. So ayan na nga ako dyan guys at pabalik na ako dun sa may sapa mga lodi kung saan doon ko pinark si Kombi mga lodi, yung aking service mga lodi, yung aking motor mga lodi. So yan na nga guys, ayan. So malapit na ako dyan sa may sapa mga lodi. So ito na yung sapa guys na tawiran namin mga lodi. So dyan din kami kumukuha ng tubig kapag kami nagpapatubig mga lodi. At medyo malalim din yan, may kalaliman din yan. At syempre naghugas muna ako ng mga paa dahil so syempre natapos na ako maglinis ng paa at nang naghugas na ako mga lodi. So ayan, pupunta ko na si Kombi. So dyan lang din yan sa kabila. So pakatawid ng tulay mga lodi. At dyan lang nakapark si Kombi. At syempre yan o, ayan si Kombi mga lodi, yung aking motor mga lodi. So yan o. At syempre ayusin ko lang yung kanyang cover. Sinalagyan ko siya ng cover para syempre madumihan mga lodi. So <laughs> syempre kailangan talaga ng ganyan mga lodi para syempre alaga natin yung si Kombi, yung ating motor mga lodi. So yan na nga guys. So yan, pinailaw ko na at Kung mapapansin nyo guys, medyo padilim na talaga yan at madilim na talaga dahil mga 6:30 na yan ng hapon, ng gabi mga lodi. So paggabi na talaga yan at syempre gusto ko na rin umuwi sa bahay mga lodi. At para kinabukasan, babalik ako kinabukasan para naman na magsaboy naman ako ng abono mga lodi. So kinaumagahan nga, ayun na nga guys, bumili ako ng isang sakong yun yung abono mga lodi. At yun, pumunta na ako ng mga hapon din yan, mga 4. Mahirap naman mag-abono ng mainit mga lodi. So yan na nga guys, ayan o, para siyang pinong-pinong parang asin na pabilog-bilog. So ayan na nga guys, nagtataka lang ako dyan sa may balde ko mga lodi para syempre maisaboy na natin yan sa palayan natin. Dahil nung kahapon nga syempre nag-spray tayo ng para sa ano, sa uod at mamatay yung mga uod mga lodi. At ngayon naman lalagyan natin ng ano, ng pataba or abono mga lodi yung ating mga palay mga lodi. So yan na nga guys, so ganyan yung routine kung paano natin alagaan yung palayan natin mga lodi. So yan, so medyo matagal-tagal din ako niyan dahil syempre ganyan talaga, medyo kailangan malagyan lahat ng palay ng abono mga lodi. Kaya syempre kailangan natin tansyahin para syempre magkasya lahat kasi medyo malawak-lawak yung ating palayan mga lodi, yung ating tinaniman ng palay mga lodi. So yan na nga guys. So, syempre nakakatuwa lang talaga at nakaka-enjoy ng ganitong trabaho mga lodi. Sa loob lang ng 3 months mga lodi, aani ka na niyan mga lodi. So abangan nyo guys yung aking pag-aani at sa magagawin ko pa dito sa aming palayan mga lodi. So yan guys, so yan, kung mapansin nyo guys, green na green yung lugar namin ng aming mga palayan mga lodi. At nakakatuwa lang pagmasdan na lumalaki na yung tinanim natin at pinaghirapan natin mga lodi ng pagtatanim ng palay mga lodi. Syempre may kasabihan nga tayo mga guys na kapag mayroon kang tinanim, syempre meron kang aanihin mga lodi sa sipag at tiyaga mo mga lodi. So yan na.
So yun guys, natapos na natin yung ano, pag-aabono natin dito sa ano, palayan. So yan na guys, so tiyaga-tiyaga lang talaga at dugot pawis yung puhunan natin. At maraming maraming salamat Panginoon sa blessings na binigay niyo po sa amin, sa akin, sa papa ko at sa pamilya ko po Panginoon. Maraming maraming salamat po Lord. At ayun na yung buwan, no. Ayun yung buwan guys, oh. So yun, oh. Ayun yung buwan. So magagabi na guys. So time check natin is ano, 6 PM na ng hapon guys. So ayan oh, malapit na nga bumaba yung sikat ng araw mga lodi. So ayan oh, paggabi na talaga, paggabi na. So ayan guys, maraming maraming bye bye, bye bye. Tiyaga-tiyaga lang sa buhay.